So, ayun guys. So, ano, umuulan tas kumukulog, kaya kulang kasi yung boses ko. Tapos, di pa tayo tapos. CR. <laughs> Ang tawa ko, guys, grabe. <laughs> Sir, ano ba ito? Why did you ghost me? You said you love me. Those promises fake or what? Um nana, um nana, um nana na na. The fake or what? Those promises, those promises is fake or what? Um nana, um nana, na na na. Why did you ghost me? You said you love me. Those promises are fake. Those love promises are fake or what? Um nana, um nana, um nana na. Ano yung pillar? Guys, tanungin niyo sa akin kung ano yung pillar. Pwede pakisabi kung ano yung pillar. Kasi di ko alam kung ano yung pillar. <laughs> Why did you ghost me? What is a pillar? <laughs> Sa mga nag-aabala dyan, bata pa kami. Yung sa may nagkaka-crush sa mga bata, mag-ingat kayo. Akala nyo matanda, pero bata. Kasi yung iba, pwedeng gumawa sila ng Pinterest. Mga ganon. Mag-ingat kayo, mga akulaw. Pwede tayo mag-Pangasinan kasi Pangasinan naman tayo. Ay, ba tayo mag-Pangasinan? Taga Pangasinan naman ako. Charay! Mamaya nag-Pangasinan na ako. Ay! Perfect, oh, what? Sa mga nanonood dyan sa ating live, papasalamat tayo kasi di ko alam kung paano makakakuha ng pera daw dito. Sabi ng papa ko, views daw. So, yan. Yan. Hindi siya pantay, hindi siya parehas ng kulay. Pabayaan niyo na. Why did you ghost me? You said you love me. Those promises were fake. Oh, what? Oh, na, na, oh, na, na. Na, na, na. Dati nung bata pa ako, tinanong ako, sino magiging Crush mo? Sabi ko, wala. So, yeah, we are the Papaya Squad. Mag-isa lang ako kasi sasali sila pero hindi naman online, hindi naman lagi nag-join. Sasali pero wala pa namang account. Sasali pero <laughs> ay, burang glass ko. Higa muna tayo habang sumasayaw. Mag-hi tayo. Hi. <laughs> So today, we're going to say, magtuturo tayo. Ituro ko. Wow. So yun, sasayaw tayo habang dito. Kasi, wag niyo ako naririnig! Volume nyo! Kailangan ko dyan, volume! Kundi sisigaw ako dito. Oh! May fake ko! Iba rin avatar ko kasi gusto ko na. Guys, alam ko na kung paano magkaroon ng Robux. Maglalaro ako ng game para makakuha ng Robux. Hindi na magagastos ka ng pera, gagawa ka lang ng game, tapos maglalaro ka ng... Ang paano na, aray ko! Hakuya Cafe ata yun. Ewan ko, basta cafe siya. Ayun, tapos ngayon, 7 na yung Robux. Ano, wait lang. Kung nagtipon sana ako, edi 27 na yung Robux ko. <laughs> So, yeah, tayo, wagas natin tayo. Ay, ako ba tayo? Charing. So, ayan! Gusto ko mag-edit! Ay! Sa mga nanonood dyan! Ayan! Char. Sa mga nanonood dyan, pasalamat kayo sa mga Diyan, dito lang tayo gagawa ng bahay. Kasi ampun lang ako. Tapos na siguro to. Okay na to. Okay na to. Dito na lang yung bahay natin, oh. Wait lang, para hindi masagi. Dito na lang yung akin na nga itong ilaw na to. Ito na lang yung bahay ko. Pinapalayas ako. <laughs> Well, gusto ko lang. Oh my God. Pangit ng bahay ko. Kasing tulad ng crush mo. Feeling gwapo, pero pangit naman, chameng. Ang mga nagkaka-crush dyan. OA yung mga nagkaka-crush dyan, di ba? Did you know, guys, yung mga nagkaka-crush daw sa'yo, OA? Pag mayroong may crush sa'yo, OA daw yung pangalan, yung totoong, yung true self niya is OA. Oh my God. Oh my God, di ako makaalis! Yan.
Ito na lang yung ano natin. Fake coin. Dito natin. Ano to? Fake forward. Ano yun? So, ayun, mag-end tayo kasi mamaya maglalaro tayo ng Dress to Impress. Charot! Comment kayo kung anong next natin lalaruin. Of course, kailangan natin ibang laruin yung for 3,000 Evid Murder Mystery Rone. Ay, ano? Basta wag yung ano, basta wag yung Brookhaven, pangit yun. Pang mga Judgemon lang daw yun eh. Woo! Mag-isip din kayo ng mga lalaruin. Aray ko! Sino ba yun? Aray ko! Aray ko! Bakit? Kanina pa ako. <laughs> Parang nabali yung buto ko. Pero nga nabali. <laughs> Charot! Charot! Mga dyan sa mga nagsasabi kung ano pangalan ko. Ito yung pangalan ko, oh. Ito yung pangalan ko. Ito yung pangalan ko, mag-isa lang kasi ako. Sa mga gusto nag-add sa akin, kasi naban ako dun sa isa kong account. For like no reason. Or ganon. Sino yung online? Oh my God. 6 na naman yung Robux. 6 na naman yung Robux ko! Yay! Wala na lang. So, yun, bye-bye. Maglalaro ako ng sa Robux para madami ako Robux. Ah. <laughs> Bye-bye.